Four wheels. Oh, madami ring naglalakad. Oh yan, si kuya, tanga-tanga. Bigla natigil, takot. Takot ka dyan, kuya. <laughs> Kinaway lang, natakot na eh. <laughs>
Riding down the highway, cameras rolling fast.
Ito guys, ang mga senaryo pag nasa Maynila. Kaya ayaw ko na biyahe ng Maynila ng alanganing oras. Ganito. Nakakapagod yung ganito. Ay nako, buti sana kung lagi may ganyan, may sa harap na ganyan. <laughs> Joke lang. <laughs> Eh okay sana. Kaso wala eh. <laughs> Yan, gitgita ng motor oh. <laughs> So, tanghali na kasi. Hirap ng ganito. Mamaya, matindi na ang sikat ng araw. <laughs> Lalo na, tagaktak ng pawis ng mga rider. <laughs> Hindi ka naman po pwedeng hindi magja-jacket. Kasi masusunog ka sa araw eh. <laughs> Di ba ng pawisan, wag lang masunog ng gano'n. <laughs> Yan guys. Ganitong ganito ang senaryo. Medyo maluwag pa to. Mamayang hapon pag uwi ko, lalong mas malala to. Oh. Malapit tayo sa Kamuning. Sa Kamuning area. Ayan oh, napakasikip. Ang daming stoplight. Kaya nagta-traffic lalo kasi ang daming stoplight dito. Ilang tigil. Kaya nakakaumay eh. Oh, kita niyo yan, daming motorista oh. Ang daming may sasakyan, motor, four wheels. Oh, ang dami ring naglalakad. Oh yan, si kuya, tanga-tanga. Bigla natigil, takot. Takot ka dyan, kuya. <laughs> Kinaway lang, natakot na eh. <laughs> Oo, ano. Oo, kita nyo, senaryo ng mga yan. <laughs> Mamaya pa yung mamaya magsisemis. Oh, may ano pa, traffic enforcer oh. <laughs> Si nanay, let's go, let's go. <laughs> Mamaya, shortcut tayo dun sa ano, sa Sabana Street. Doon na tayo liligo. Para doon sa pupuntahan natin, malapit-lapit na tayo. Hop, hop, hop.
So buckle up your gear, let's hit the sky.
Yun!
With motoJAY leading, it's time to fly. Buckle up, I'm feeling, let's hit the sky. With motoJAY leading, it's time to fly.